Mabuhay! Narito tayo sa ating panibagong aralin para sa ESP 5 para sa Quarter 4 at tayo ay nasa ikalawang linggo na. At ang ating tatalakayin para sa linggong ito ay pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. So tara, samahan niyo akong talakayin ang ating aralin para sa linggong ito. So, paano ba maging madasalin at paano ba natin masasabi na tayo ay madasalin, no? Isa sa kulturang Pilipino ang pagiging madasalin. So, likas sa ating mga Pilipino ang pagiging madasalin. So, kahit na may pagkakaiba-iba tayo sa reliyon, bukod tangi ang pagiging malapit sa Diyos. So, kumbaga, syempre tayong mga Pilipino, no, napakarami nating relihiyon, maging sekta sa ating bansa. Pero hindi natin maikakaila na meron tayong tinatawag na siyang lumikha sa atin, no? Maaring iba-iba lamang tayo ng ating tawag, pero ang masasabi natin ay meron tayong isang tagapagligtas, isang tinatawag nating Ama, Panginoon, Maykapal. At ang kaugaliang ito, no, ang nagpapatibay sa atin sa bawat laban ng buhay. Madalas marami tayong pagsubok na pinagdadaanan at kung hindi na natin alam kung saan tayo pupunta, kung sinong malalapitan natin, no? Ang tanging ginagawa na lang natin ay magdasal at kumapit sa ating Panginoon. Pero syempre, sabi nga, hindi lang dapat sa tuwing may kailangan tayo lumalapit sa Kanya, no? Sa bawat minuto ng buhay natin, sa tuwing gigising tayo sa umaga, dapat tayo ay magpasalamat sa biyaya ng buhay na ibinibigay natin o binibigay sa atin, no, ng ating Panginoon. At tingnan natin yung mga biyaya na kanyang ibinibigay, no? Maliit man o malaki, dapat natin itong ipagpasalamat. At itong mga bagay na ito, no, itong mga biyaya, pagpapakasakit, mga problema ay ito yung lalong nagpapatibay ng pananampalataya natin sa ating Panginoon.
Mas nagiging matatag ang pananalig na may Diyos na nagbabantay sa lahat ng mga nangyayari. Mahalaga ang pagdarasal sapagkat ipinapakita nito ang taimtim na pananampalataya sa Diyos. Kasi sa pamamagitan ng pagdarasal, no, ito yung nagiging daan, no, ng ating pakikipag-usap sa ating Panginoon o sa ating Diyos o kung sino man yung ating kinikilalang at tagapaglikha o tagapagligtas. Sapagkat sa pamamagitan ng pagdarasal, naipapabot natin sa Kanya yung ating mga saloobin, yung ating mga tanging hiling, yung ating mga pinagpapasalamat, yung ating mga hinaing, no, yung mga sakit na nararamdaman natin, no, sakit ng kalooban man na ating nararamdaman ay naipaparating natin sa Kanya. At sa pamamagitan na ito, no, ipapakita natin yung taimtim nating pananampalataya sa ating Panginoon. Ito rin yung nagbibigay ng pag-asa at nakakapagpagaan ng damdamin ng sino mang nananalig at nagdarasal. May mga pagkakataon sa buhay natin na hindi natin masabi yung ating nararamdaman sa ating magulang, sa ating kapatid, sa ating mga kaibigan. At wala tayong ibang mahingahan, no, ng ating saloobin o sama ng loob o mga hinanakit kung hindi ang Panginoon. At aminin natin, kapag tayo ay lumalapit sa Kanya, nakakagaan, no, ng ating damdamin o kalooban. Parang may bigat sa kalooban mo ang natanggal kapag naibahagi mo yung iyong nararamdaman sa pamamagitan ng pagdarasal. Ang Diyos ay maawain at mapagmahal kaya hindi nito pababayaan ang kanyang mga anak na masaktan o maghirap, no? Pero madalas nga hindi naiiwasan ang problema, kumbaga kakambal na ng buhay natin yung samot-saring mga problemang kinakaharap natin sa araw-araw. At may iba na mabibigat talaga at matitindi yung kanilang kinakaharap na problema. Pero sa kabila nito, kumakapit pa rin sila sa pananampalataya nila sa Panginoon. At hindi maiwasan, no, kapag may nangyayari hindi maganda, kini-question nila yung pagmamahal ng Panginoon sa kanila. Pero sabi nga, ang lahat ng ito ay may dahilan, no? Nangyayari ang mga bagay-bagay dahil may dahilan. Pero sa halip na questionin natin yung pagmamahal ng Panginoon, ay unawain natin bakit kaya nangyayari ito sa ating buhay, no? Kumbaga, magiging daan ito para sa pagninilay natin kung bakit ba nangyayari yung ganong bagay. Pero ano't ano pa man, hindi matatawaran nito yung pagmamahal ng Panginoon sa kanyang mga anak.
Kaya sino mang lumalapit sa Kanya sa pamamagitan ng pagdarasal ay Kanyang pinakikinggan. Hindi nga lang minsan agad-agad, no? Hindi lahat ng ating hinihiling ay natutupad agad-agad. Kasi nga naman, no, baka yung dinarasal natin ay hindi naman para sa atin, no? Baka may mas magandang plano yung Panginoon para sa atin, kaya hindi niya agad sinasagot yung ating dasal. Kaya huwag tayong magtampo kung bakit, Lord, hindi mo naman sinasagot o tinutupad yung panalangin ko. Baka kasi yung hinihiling mo ay hindi akma, no? Hindi akma para sa iyo. Ibig sabihin, baka naman kaya hindi dinidinig ni Lord dahil may mas maganda siyang nais na ibigay sa iyo. So, yun na lang yung isipin natin. At ilan sa kadalasan nating ipinagdarasal ay ang kabutihan ng lahat. Natural po, no? Lagi nating pinagdarasal yung kapayapaan, no? Ng kapayapaan ng mundo, no? Walang magkakasakit sa pamilya, ano pa ba, na maging maalwan ang buhay ng bawat isa, no? Nung lahat ng ating minamahal sa buhay. So wala naman tayong hiniling na hindi maganda na mangyari para sa ating kapwa. So kabilang din sa ating mga panalangin ay ang kaligtasan laban sa mga anumang insidente, pangyayari, katiwasayan ng ating komunidad at proteksyon laban sa sakit gaya nung nangyari sa atin nung nakaraang mga taon, na kung saan hindi natin inaasahan na tayo ay magkakaroon at maapektuhan ng isang napakalaking pandemya gaya ng COVID-19 na kung saan halos pinatigil nito yung buong mundo, no? Nagkagulo talaga dahil sa sakit na ito, dahil hindi naman natin maipagkakaila na napakaraming nawala ng mahal sa buhay dahil sa sakit na COVID-19, no? Kaya ang panalangin natin lagi ay huwag na sanang mangyaring muli yung ganitong klaseng pandemya at nawa ay proteksyonan tayo ng Panginoon, no? Hindi lang yung ating bansa, hindi lang yung ating pamilya, kundi ang lahat ng mga tao sa buong mundo. Dahil sa paniniwalang lahat tayo ay nilalang ng Diyos, marapat lamang na tayo ay magmahalan bilang isang pamilya. Isang pamilya na nagmamalasakit sa kapamilya, nagmamahal sa kapwa at nagbibigay ng pag-asa sa pagharap ng mga suliranin sa buhay ng isa't isa.
Diba? Sabi nga nung kanta, no, tayo ay hindi nabubuhay para sa sarili lamang. So lahat tayo ay nabubuhay para sa ating kapwa, no? Walang taong kayang mamuhay na wala yung kanyang kapwa. Lahat ay nangangailangan ng pagkalinga, pagtulong at pagmamahal ng isa't isa. Kaya't lagi nating tatandaan, lagi tayong magmahalan bilang isang pamilya, no? Na nagmamalasakit at nagbibigay ng pag-asa sa pagharap ng kung anuman at iba't ibang suliranin na kinakaharap natin sa araw-araw. Walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ang bawat isa ay nabubuhay para sa kanyang kapwa, gaya ng ating nabanggit kanina. Kaya't maituturing na isa sa mga nangungunang dahilan kung bakit tayo nabubuhay ay para maglingkod sa Diyos at sa ating kapwa-tao. At ang pinakasimpleng bagay na ating magagawa para sa ating kapwa ay ipanalangin sila ng buong puso at paniniwala na ang Diyos ay ang may gabay sa lahat. Okay, so para sa ating gawain, narito yung panuto. Ilagay ang puso kung ang ipinapakita ay pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat at X kung hindi. Bilang isa, nagpunta si Angelo sa bahay ng kaibigan na may sakit. Pagkatapos nilang magkwentuhan ay nanalangin sila para sa kagalingan ng kanyang kaibigan. Bilang dalawa, dahil sa pandemyang dulot ng COVID-19, nagpunta sa simbahan si Mario at ipinagdasal ang kanyang sariling kaligtasan lamang. Bilang tatlo, sa bawat paghanda ng pagkain ni Inay Caridad ay nagpapasalamat siya sa lahat ng biyayang natatamasa. Pinapanalangin din niya ang kanilang kapitbahay na walang trabaho dahil sa pandemyang COVID-19. Bilang apat, tuwing gabi tinatawag ni Nanay Jessica ang kanyang anak na si Gretel para sumali sa kanilang oras ng panalangin. Habang nananalangin, ang tanging sinasambit ni Gretel ay ang mga bagay na kanyang gustong bilhin. Mahilig magsulat si Raquel ng kanyang gustong ipagdasal sa Diyos. Isa sa kanyang pinapanalangin ang kasaganahan ng bawat taong nakaranas ng kahirapan dahil sa mga bagyong dumating sa bansa.
At para sa susunod na mga gawain, no, ang ating pagtataya, basahin mabuti ang bawat pahayag, isulat ang wasto kung ang isinasaad ng pangungusap ay nagpapakita ng pakikiisa sa pagdarasal at di wasto kung hindi. Bilang isa, sumasali sa pagdarasal ng pamilya. Bilang dalawa, natutulog sa loob ng simbahan sa tuwing dumadalo sa gawaing pagsamba. Tatlo, ipinapanalangin ang kalusugan ng ibang tao. Bilang apat, palaging sinasama sa pagdarasal ang mga pinuno ng komunidad. At bilang lima, hindi pakikialam sa anumang nangyari sa loob ng tahanan. At dito nagwawakas ang ating aralin para sa ikalawang linggo ng ESP para sa Quarter 4. Nawa ay may natutunan ka at samahan mo ako ulit sa susunod nating aralin para sa susunod na linggo. Hanggang sa muli, ako si Teacher Aiza. Paalam!